Mapapaaga pa yata ang magiging retirement ni Zion Williamson sa NBA kumpara ni LeBron James. Inasahan pa naman sana ng mga NBA fans na isa si Zion Williamson ang magiging mukha ng NBA kapag nagretiro na nga ang mga player na tulad ni na LeBron James, Stephen Curry, James Harden, Kawhi Leonard at Kevin Durant. Subalit ang career ni Zion ngayon sa NBA ay nanganganib na patawan nga siya ng parusang pagkaban sa NBA. Matapos lumabas ang mga balita na kung saan patong-patong na kaso raw ang kakaharapin ni Zion sa labas ng NBA. Inakusahan umano si Zion Williamson ng mailang bisis na panghahalay at sa pagdukot sa kanyang dating kasintahan. At ginamitan nga raw umano ito ni Zion Williamson ng dahas ang babae ng paulit-ulit. Kaya naman umabot sa mailang bisis na panghahalay umano. Kapag napatunayan nga sa korte ang paratang dito kay Zion Williamson ay tapos na ang career niya sa NBA dahil hindi nga yan basta-basta na kaso mga kaibigan. Kung paano naging malala ang career ni Zion Williamson sa NBA dahil nga sa kanyang performance at pagkakaroon ng maraming injury na natamo sa laban, na kung saan mas marami pa nga siyang hindi nalaro ng mga laban kumpara sa kanyang nalaro sa bawat laban ng kanyang kupunan. Pero sa likod ng pangit na karera ni Zion Williamson sa NBA ay mas malala pala ang kanyang kakaharapin sa labas ng NBA dahil maaari nga itong mag-cause sa NBA ng kahihiyan kapag hindi nga ito naban sa NBA ang kasong tulad nitong kinakaharap ngayon ni Zion Williamson. Dahil kapag guilty nga ang magiging hatol ng korte kay Zion Williamson ay mas malala pa talaga si Zion Williamson kumpara sa kinakaharap noon ni Ja Morant na dahilan kung bakit sinuspindi ng NBA si Ja Morant ng mga ilang bisis na laban. Kaya tapos talaga ang career nito ni Zion Williamson sa NBA. Kung kayo ang nais tanungin patungkol dito sa kinakaharap ngayon sa kaso ni Zion Williamson ay dapat nga ba nga iban siya sa NBA? Ano ba ang magiging opinion nyo rito mga kaibigan? Well, isama na rin natin ang pagkapanalo ng Indiana Pacers sa East Finals kontra sa team ng New York Knicks kung saan tinapos lamang ng Indiana Pacers ang Knicks sa 4-2 ang serye. Kaya naman pasok na nga sa NBA Finals ang Indiana Pacers at makakaharap nila sa NBA Finals ang best team sa NBA ngayon na OKC Thunder. Sa nangyari ngayon sa Indiana Pacers ay magiging sampal ito sa mga haters ni Tyrese Haliburton matapos siya tawaging overrated player bago pa man nagsimula ang playoffs. Subalit sa kanilang naging panalo sa East Finals ay marami naman ang mga nadismaya matapos na hindi si Tyrese Haliburton ang itinanghal na East Finals MVP at si Pascal Siakam nga ang itinanghal na East Finals MVP sa laban. Dahil hindi raw mananalo ang Indiana Pacers at aabot sa NBA Finals kung hindi nga raw dahil kay Tyrese Haliburton. Subalit si Pascal Siakam nga ang nanalo pagdating sa botohan kung sino dapat ang East Finals MVP. Lugi talaga doon si Tyrese Haliburton kung mayroon namang isang hater sa kanya ang isa sa bumoto sa East Finals MVP. Parang si Jayson Tatum nga lang last year playoffs kung paano nga nangyari dito kay Tyrese Haliburton ngayon. Well, ano ba ang masasabi nyo rito mga kaibigan patungkol sa hindi nga pagkapanalo ni Tyrese Haliburton ng East Finals MVP?